So, yung isa, yung isa, wala pang access pass.
Oh, dalawa na sir. So may isa pa. So shout out mga kabayan, isang site na lang kami.
Oh, saan tayo mag-stay?
Wala lang access pass.
Oo.
I-try natin doon sa bypass sir.
Ang bypass.
Yung sinabi ko sa iyo, yung i-try natin. Kung wala doon, di, hanap tayo. Ano bang plano mo?
Eh, may naga kasi, may naka, merong mga naga kasi na gagawin eh.
Ay, doon na tayo. Kung may Naga tayo.
Oo, kasi kung habang wala pa tayong ginagawa, wala pa tayong ano.
Oo. Oo. Bal- punta na tayo ng Naga.
Oo. Ah, tek, wala mo.
Oh, so alis na kami mga kabayan at balik kami. Pili tayo sir sa Papatantan. Ano bang plano mo?
Oo, yung yung mas malapit, yung uh, mas madali tayo makaresponde dito.
Ah, sige, sige. Sige sir.
Kasi di ba may ano tayo? Ay, alin ba yung, saan ba malapit ang airport, sir, na bago?
Airport na bago, eh di doon yun sa Daraga.
Ah, Daraga yun?
Daraga doon pa malayo, lagpas pa ng ano, lagpas pa ng Legazpi.
Ano kasi.
Pag may airport tayo, unahin natin yung airport para din na tayo babalik dito.
Kaya nga eh, teka lang, tatanungin ko muna si Sir Adonis.
Ah, sige, i-clear mo muna sir para ano.
Sino ba natawag na zero nine four five? Tinatawag.
Sige na mga kabayan at sayang oh, hindi makita yung mayon mga kabayan. Kagigising ko lang, pasensya na kayo mga kabayan. Nakaidlip ako. Yan yung mayon mga kabayan na natabunan ng mga ulap. Yan yung mayon. Makapal na ulap. Oh.
Hello ma'am, tumawag po kayo? Si Glenn po, tinawagan niyo ko eh. Ano po ba yun?
Mga kabayan, kami na ho ay nakaalis na din sa Travesia. So tara, pabalik na kami ng Legazpi. Ala eh, let's go! So dini pala mga kabayan, maghahanap muna kami ng matutulugan ni Sir Glenn. So subukan namin din sa bypass. So yan mga kabayan, dito kami sa Onjo Hotel. Ayun kung
Nagbibigay ka ng discount, sabi mo, vlogger ka eh.
oh, baka i-promote natin yung, yung ano ninyo, i-promote namin yung hotel ninyo. Onjo Hotel. Mukhang mahal to sir ah.
Eh, tingnan muna natin.
Oo. Ayan oh, may mga kubo-kubo din sila sir oh.
Yan yung biyahe, ano.
Ayan oh.
Puta, baka naman, yan yung five hundred, sir.
Oh, baka pwede na yan.
Puta.
Tangina, parang kay Indian Joe yan ah.
<laughs> Sige sir, tanungin sa receptionist na to.
Ay, puta, mukhang mahal nga, sir. Mukhang mahal nga.
Ito?
Oo, ikaw lang magtanong, sir.
Sige, tanungin ko muna sir.
Tal, nandiyan ka naman sa
Ano, puntahan natin kung magkano ang ano dito per night. Mukhang mamahalin dito eh. Ang budget namin ay iisang libo laang. So tingnan natin dito sa reception. Baka pwede tayo. Yung mayon, kita din yung mayon dito. Ang ganda din eh. May swimming pool daw dito eh. Yung mayon hindi kita. Naman dito mga kabayan, six five pala yung ano.
seventy-three yun.
<laughs> Hindi obra, ondio nga kasi ang ganda ng view nila dito. Yung ambience ang ano dito dahil yung mayon nakatapat. Ano, nahaharangan no, sa ulap. Sa umaga niyan sir, ang ganda. Tara sir. Balik tayo. Nandito na kami sa ano, shout out Boss Karipa, Boylado, Mister Banwagon. Andito na kami sa ano mo, sa hotel mo kay Papatantan. Ayan si Sir Glenn oh. Yung ano, Papatantan. Nandito na si Mister Banwagon. Andito kami sa ano mo, Mister Banwagon. Ang ganda pala ng ano, talagang makikita daw yung ano dyan, may mga salamin sa taas. So tara, punta muna kami sa kainan at kami ay kakain Sir Glenn. Let's go!
Dito tayo, sir. Tara, tara.
Mga kabayan.
Ay, ano nga, hindi na gano'n, bakit gano'n? Okay.
Ang dami pala. Yun, meron pa. Okay. Sir, ah.
Ang dami rin pala ng ano.
Ang dami, sir. So, upakan na to.
Sagot pa lang sir, ano?
<laughs> Mga kabayan, nandito na tayo sa taas ng ano, S M. Dito tayo mag ano. So, kita na yung mayon, no? Oh, tanaw na tanaw yung mayon. Talagang walang harang, oh. Kulay asul pa yung kalangitan. Nag-aagaw yung dilim at saka liwanag. Tara, lapitan natin mga kabayan. Let's go. Ito yung ano, parking space nila dito sa taas. Ang ganda ng mayon mga kabayan, oh. Ayan, may site dyan, oh. Nandyan yung site. Pero yung mayon ang maganda. Kaso napakadilim na. Walang harang, maganda pag umaga yan mga kabayan. Talagang walang ano yan. Naaamoy ko yung mga ulam eh. Ang bango.
Ayan sir, oh, napuntahan ko na yan sir. Yung may mga ilaw na yan. Yan o, yung sa taas, yung sa paahan mismo, napuntahan ko na yan.
Oo.
Ang ganda ng view dyan eh.
Ano pa?
Tara sir. Kabayan, at kami ay kakain muna din eh. At kami ay gutom na. Tara, at tayo ay makapagkain na.
Hindi ka.
Yun, ang daming ulam pala.
Pinapa-rice, may chow pan.
Plain rice. Dine in, ho.
Ah,
Maraming ano. Bicol Express at saka yung atay manok. Sige na. Doon na. Sana si Sir Glenn. Bayan, din na tayo sa Papatantan. At nandito ako sa terrace. May terrace pala dito mga kabayan. Ang ganda din ng room nila. Pabilog yung kama. Tingnan nyo mga kabayan. So yan mga kabayan, ito muna ipapakita ko sa inyo. Yan, may mga malalaking bahay din yung katapat mga kabayan. So ito siya, oh, Papatantan. So yan. Ito yung ano niya mga kabayan. Oh. Pabilog yung ano. Ang ganda, ang lakas ng aircon. May salamin pa.
Paghiga ka din. Paghiga higa ka din eh, kita ka gano'n.
Kaso lang may mga bakas pa ng ano eh, may nagjijerjer yata nito mga kanina. <laughs> Mukhang bagong ano lang to ah. Bagong linis lang, may bakas ng ano, jerjer kanina, may nagjijerjer dito eh. <laughs> Matingkad yung kulay niyan sir kaysa dito.
Oh, pero maganda rin ang design niyan.
Oh, maganda din ang design nito. So yan mga kabayan, papak lang siya pero napakaganda yung room. Talagang ano lang, saktuhan lang sa magsyuta. Ito yung C R, ayun malinis. Ayos naman yung C R, may shower.
Ayos naman, malinis.
Ang nakakatakot lang, may tae, pero walang tao.
<laughs> So may T V dito, YouTube, YouTube.
<laughs> Payot yun, payot.
Pa YouTube tayo. Mamili ka.
Asan na ano nito? Ah, na.
Yung iba may ano daw sir, ah, may salamin sa taas. Ito wala.
Yung sa ano, yung kwarto namin ni Angelo doon.
Angelo meron.
Doon, ayun, talaga.
Yun mga kabayan, at tapusin ko na yung aking vlog at hanggang dini na lang. Maraming salamat, babos.